Hello, my dear! Hello, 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 my dear Capricorn. Ayan. So, gawin na natin, my dear, ang iyong first 15 days of September. This is from September 1 hanggang September 15, 2025. And this is a general reading. So, paalala lamang po, reminder, reminder, reminder sa ating lahat na ang gagawin po natin ngayon ay general reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And sa mga gusto po magpa-private reading, ilalagay ko po yung link ng ating Facebook page and WhatsApp number sa description box down below. Maraming salamat po. Okay? So let's go na tayo, my dear Capricorn. Silipin na natin ang iyong first 15 days of September. Tingnan natin kung ano mga eksena at kaganapan at kung ano-ano pa na maaari mong makasalubong ngayong first 15 days of September. Okay, nag-include ako, my dear, ng mga oracle card. Okay, nag-include ako ng mga oracle card para sa reading natin today. Ayan, okay. Ayan. So, isang oracle card lang, my dear, okay? Kahit na sabihin natin maraming nahulog, isa lang, okay? So, sabi dito, I remember every details of that day. Okay, so parang nagbabalik tanaw tayo dito sa card na to. Nagbabalik tanaw tayo dun sa kung ano man yung eksena na yon, dun sa araw na yon, okay? So, tingnan natin, my dear. Dagdagan natin yan. Let me see. So, expected mo, my dear, first 15 days of September, pagbabalik tanaw. Okay. No one else make me feel the way you do, but I'll take it to the grave before I tell you. <laughs> Sorry, medyo matigas ba ang dila, day? Okay, before I tell you, okay? So, dito, my dear, okay, medyo i-ano natin siya. So, yung naaalala mo, my dear, is connected sa treatment. Okay, treatment, kung paano ka itrato nung tao na yon. Parang siguro natutuwa ka pag nakikita mo yung tao na yon or nag-i-enjoy ka pag kasama mo yung tao na yon. Okay? So, tingnan natin, dagdagan natin, ha? Ayokong mag-conclude ng energy over here, pero it's more on kung paano, more on good memories yun nandito, my dear. Okay, dito sa dalawang card na to, more on good memories, my dear, ang nagbabalik sa'yo sa mga araw na to between you at saka sa isa pang energy or baka sa circle, okay? Baka friends, okay? Kasi general to. Ayokong mag-conclude, my dear, ng relationship lang kasi hindi naman lahat ng nanonood dito, my dear, ay in a relationship, okay? So, yung connection, yung happiness, yung memories, okay, between sa'yo at saka sa isa pang tao or sa mga kasama mo, kaibigan mo, okay? Parang nagbabalik tanaw ka, my dear, okay? May mga ganun na mga moment, okay? Sa first 15 days of September, okay? Tingnan natin, my dear.
Okay. Ayan. We have here memories, okay? Mga alaalang nagbabalik, dear. Okay, so expected mo talaga, my dear, pagsampa ng first 15 days of September, talagang may mga memories, okay? May mga memories na mga taong malapit sa'yo, kaibigan mo, partner mo, yung mga ganon, okay? So, ang theme song mo dito, my dear, is sa isang larawang kupas, di ba? Sa isang, ayan o, binubuksan niya dyan yung photo album, ayan. So, baka din, di ba, nag-i-scroll ka sa mga old pictures, mga old memories, okay? So, pwede naman, my dear. Dito, my dear, sa oracle card, I can feel some happy, happy energy, okay? Connected sa nakaraan, okay? Connected sa past. So, tingnan natin. Ano to? We have here, I miss you. Do you? Okay? So, namimiss kaya nila ako? Namimiss kaya niya ako? Yung ganon, okay? Namimiss mo yung tao, yung energy niya, yung presensya niya, yung mga memories ninyong dalawa, okay? Teka lang. Clarify natin to, my dear. Medyo nakakalungkot yung energy, okay? Medyo nakakaramdam ako ng sadness, okay? Kasi nakita ko yung death card over here. So, baka yung ibang mga tao na naaalala mo, my dear, is, sorry, nagalaw ko yung stand. Baka yung ibang mga tao, my dear, na naaalala mo is wala na dito sa mundong ito, okay? So, yun. Or wala na, separated na kayo. Kasi yung death card is hindi lang naman yan, my dear, literal na as in like patay or ganyan. Posibleng wala na, naghiwalay na kayo. Teka lang. Saglit lang. <clears throat> Okay, let's go tayo, dear. We have here the Knight of Wands. Okay, sa energy ng Knight of Wands, nagbabalik ka nga talaga, my dear, sa nakaraan. May mga gusto kang malaman. Okay, if given a chance, may mga gusto kang itanong. Okay, may gusto kang itanong dun sa tao na yon. May mga gusto kang malaman. Okay? May mga bagay na parang gusto mo pag-usapan ninyong dalawa. Okay, yun ang nakukuha ko, my dear, sa card na to. Parang may mga gusto kang tanungin, may mga gusto kang malaman, okay? And let me see, dagdagan natin siya, dear. Malungkot yung energy niya. Okay, malungkot. We have here the Five of Sword. Definitely, meron kang gustong malaman. Okay, meron kang gustong malaman. Ang Five of Sword is na connected din sa energy ng abandonment, okay? At ang sumisigaw sa card natin is, bakit mo ako iniwan? Okay, bakit mo ako iniwan? Once again, hindi ko siya kino-close lang sa mga yumao na, sa mga nawala na, posible, my dear, mga separation, okay, na maganda yung umpisa, marami kayong mga good memories, something like that. Pero nagtatanong ka ngayon, bakit? Ano kayang nangyari? Ano nangyari sa amin? Bakit nagkaganito yung connection? Bakit nagkawatak-watak? Bakit nasira? Or something like that, okay? So, tingnan natin, dear.
We have here the Three of Wands. Nagtatanong ka rin siguro, my dear, kung naka-move on na ba siya, okay na ba siya, masaya na ba siya, okay. Namimiss ka ba niya? Okay. Parang nakukuha ko rin dito, mayroon mga connection na parang walang closure. Okay? Parang walang mga closure, my dear. Bigla na lang kayo nag-end. Bigla na lang kayo naghiwalay. Walang closure. Wala ka nang naging balita. Wala nang connection. Okay? Pero posibleng meron kayo mga picture or meron kayo mga good memories. Okay? Tingnan natin, dear. Okay, we have here the energy of the Sun card and the Temperance. Okay? Sinasabi ng card dito, my dear, na sa tamang panahon magiging, ano din, magiging okay din kayo. Okay? Magiging okay din. Kumbaga parang itong connection, I can feel, my dear, namimiss ka rin niya. Okay? Based on the energy ng Sun card, kung tinatanong mo, namimiss niya ba ako? Hinahanap niya rin ba ako? Gusto niya rin ba akong kausapin? Okay? Nararamdaman ko, my dear, sa card na to na oo, gusto ka niyang kausapin. And marami din siyang gustong sabihin sa'yo. Pero this is not the time. Parang hindi pa ito yung time, my dear, para mag-usap kayo. Yun ang nakukuha ko. And kung ano yung nararamdaman mo, ganun din yung nararamdaman niya. Okay? Namimiss ka rin niya. Okay? Pero parang may something kasi na nangyari sa inyo. Okay? Parang may something na nangyari na parang hindi pa pwede ngayon, hindi pa kayo pwedeng mag-usap ngayon, or parang hindi pa ninyo pwedeng isettle yung mga dapat na isettled. Okay? Let me see. We have here the energy of the lovers, okay? Posibleng energy ng relationship, okay? So, posibleng energy ng relationship. Nung nag-open ako ng reading, hinayaan ko lang, my dear, yung card kung ano ipapakita niya sa akin, hinayaan ko lang. Meron tayong separate na mga readings about relationship and about love. Pero ito, hinayaan ko lang talaga kung ano yung sasabihin sa akin ng card, okay? Kung ano yung sasabihin sa akin ng tarot. Okay? So, posibleng may mga dapat pa talaga kayong pag-usapan. And sinasabi dito, my dear, ng card na, yes, sa tamang panahon mag-uusap din kayo, sa tamang panahon magkikita din kayo. You just need to move forward. Kailangan lang talaga magpatuloy and parang magpatuloy sa agos ng buhay, my dear. Magpatuloy lang sa agos ng buhay. Okay, baka kailangan nyo lang talaga tong space na to, my dear, para hanapin ninyo yung mga sarili ninyo, okay? Okay. We have here the Devil card, okay? Pakiramdam ko, my dear, parang mas pinili niya. Okay, parang mas pinili niya yung devil na energy, okay? Parang pinagpalit ka or something like that. Pero pwede pa rin ma-work out yung connection ninyo. Once again, wala akong intention, my dear, na mag-reading ng love. Pero more on love, my dear, yun nandito, okay? So parang siguro, sabi ko nga ganun eh, parang nagtatanong ka kung namimiss ka pa ba niya or parang may puwang ka pa ba sa puso niya or something like that. Kanina, Naramdaman ko yung energy na parang may mga, siguro may mga namimiss ka na wala na, pumanaw na, okay? That is a separate energy, my dear, separate message, okay? Pero dito, my dear, kung magpo-focus lang talaga tayo dito, my dear, sa reading na to, I can feel, my dear, na marami naman kayong good memories, marami naman kayong magagandang pinagsamahan nitong tao na to. Pero parang siguro, ang gusto mong itanong sa kanya is paano niya nagawang ibasura? Paano niya nagawang ibasura, my dear, yung kung ano yung meron kayo? Bakit parang mas pinili niyang iwanan ka, okay, i-abandon ka, something like that. And sinasabi naman ng card dito, my dear, na magwo-work out pa to, my dear. O ibig sabihin parang mapag-uusapan nyo pa tong energy na to. Mayroong time na magkikita kayo and mapag-uusapan nyo pa rin to, lalo na, my dear, kung sa loob ng relationship, okay? Magkakaroon din ng closure to. Pero for now, parang walang closure, okay? Parang walang closure siya, my dear, okay? We have here the Seven of Wands, okay? For some of you, gusto talaga ninyo, my dear, na mabuo ang relationship, mabuo ang family. Pero once again, this is a general reading. So, posibleng sa family, posibleng sa relationship, posibleng sa friendship. Yun nga lang, my dear, ang nakukuha ko dito is parang binasura, my dear, yung lahat ng kung ano may pinagsamahan ninyo. And siguro, sa mga oras na to, habang pinapanood mo to, ang iniisip mo siguro is ikaw lang siguro, my dear, yung nagpapahalaga sa kung ano yung meron kayo. Ay, nararamdaman ko, my dear, na ganun din siya. Parang meron din part ng connection ninyo na naaalala niya pa rin at namimiss niya rin, my dear. And namimiss ka rin niya, my dear. Kaso parang the damage has been done, okay? Nagawa na niya, my dear, yung dapat hindi gawin or nangyari na, my dear, yung bagay na dapat hindi mangyari. Kaya parang kailangan mo na parang pahupain, my dear, yung mga bagay-bagay or parang mag-go with the flow na lang muna, my dear, with the life, okay? So, yun, my dear, paglabanan mo to, my dear, kasi definitely baka magdala to, my dear, na matinding kalungkutan talaga sa'yo, my dear, sa first 15 days of September, okay? But eventually, kung nagkakaroon ka, my dear, kung meron ka mga question like, namimiss niya ba ako? Which is kagaya dito na, I miss you, do you? Ganon. So, yes, namimiss ka niya, okay? And kung mag-uusap pa ba kayo? Yes, mag-uusap pa kayo, pero hindi pa ngayon, wag ipilit, okay? Sa tamang panahon, mag-uusap pa rin kayo, okay? So, my dear Capricorn, ito ang iyong reading para sa iyong first 15 days of September. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.